Dahil sa umano'y pakikipagrelasyon sa iba, tinadtad ng saksak ng kanyang kinakasama ang isang babae sa Agusan del Sur. Yan ang balitang dako ni Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Duguan at wala ng damit ang babaeng ito nang madatnan ng mga otoridad sa kanyang kwarto sa Purok 6, Barangay 4, San Francisco, Agusan del Sur, pasada alas 11 ng gabi noong Lunes. 15 saksak sa katawan ang tinamo ng biktimang si Mary Ann Gozon.
Actually po, nadala pa po siya sa ospital pero siya po ay binawian rin ng buhay.
Dead on arrival?
Yes po, dead on arrival po.
Ang may kagagawan nito, ang kanyang mismong live-in partner na si Robert Barrera, 43 anyos. Agad siyang sumuko sa isang barangay tanod at narecover sa kanya ang kutsilyong ginamit sa krimen. Sa investigasyon, lasing umano ang suspect ng undayan ng saksak si Gozon. Crime of passion ang sinisilip na motibo.
Prior sa insidente, nahulihan niya na mayroong mga may karelasyong iba. Nahuli niya po through text, no? At may mga pag-amin na rin po sa kanyang ginawa bago po itong nangyaring krimen.
Labis naman ang hinagpis ng 12 anyos na naulila ng biktima. Hindi umano niya mapapatawad ang kanyang ama.
Dili na. Dili na. Dili na pagawson og dapat ma-feel pod niya nga og giunsa niya si mama. Kung unsa iyang gibuhat ka mama.
Sinubukan din namin kunan ng pahayag ang suspect sa kanyang ginawang krimen. Pero
Unsa imong gusto ingon karon, sir?
Maharap sa reklamong murder ang suspect. Para sa 1PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.